Formal nang pinasinayaan ang kauna-unahang Mini Sports Complex ng Barangay Tungkong Mangga ngayong Martes, March eighteen. Ito na ang magsisilbing bagong venue ng higit dalawampung libong residente sa kanilang mga iba't ibang programa gaya na lamang ng sports events, pagpupulong at iba pang aktibidad na higit pang makakatulong sa pagpapaunlad ng kanilang barangay. Pinangunahan ni Reverend Father Arthur Aragon ng parokya ni San Pedro Apostol ang pagbabasbas ng bagong Mini Sports Complex na sinundan ng ribbon cutting ceremony at unveiling of glass marker na pinangunahan naman ng magkatuwang sa serbisyo Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes kasama ang pamahalaang barangay ng Tungkong Mangga, hudyat ng opisyal na pagbubukas nito sa publiko.
Ang malawak, maaliwalas at bagong imprastruktura ay makakatulong para sa mga residente ng Barangay Tungkong Mangga upang mas epektibo at maayos nilang maisasagawa ang kanilang mga programa at aktibidad.
Sa dami ng activities ng barangay, eh, talagang ah, gamit na gamit. Ang barangay Tungkong Mangga, may tatlong public school. Eh, sa, sa barangay din lumalapit yan pagdating sa mga venue. Kaya meron ng gagamitin mga school namin kung kailangan ng graduation sa mga events. Marami rin dito to, maano ng mga charts na gumagamit. Eh, sa amin din, saka yung every flag ceremony, kailangan, kailangan din namin to.
Ayon kay S K Chairperson Mary Ann, mahalaga ito sa pagpapalakas sa kakayahan ng mga kabataan.
At uh, malaking tulong po ito sa kabataan kasi bilang uh, mini sports complex, eh, nagiging dausan po siya sa lahat ng mga aktibidades ng mga saguta, sangguniang kabataan pang barangay, maging po sa uh, aktibidades ng ating uh, punong lungsod po. On behalf of uh, youth po ng Barangay Tungkong Mangga, nagpapasalamat po kami na dito niyo po tinayo or napili sa Barangay Tungkong Mangga itong mini sports complex po.
Magsisilbi din itong lugar para sa mga gaya ni Annalisa upang makagawa ng kanilang mga assignments at iba pang mga schoolworks.
Nakakatulong po siya sa amin, dahil, lalo na po sa aming mga estudyante na nahihirapan maghanap kung saan kami mag-practice or saan kami pwedeng gum-, ah, maghanap ng mga lugar na pwede namin pagganapan lalo sa mga project namin.
Natutuwa din ang senior citizen na si Tatay Mario dahil nagkaroon daw sila ng mas magandang venue para sa mga pagpupulong ng kanilang samahan.
Lalo-lalo na sa mga senior citizen. Makakatulong to, dito na kami lahat ang pupunta. Halimbawa, pag may mga party, Christmas party, mga ayuda na binibigay dito na maganda para malapit. Paano dati nagpupunta pa kami sa may Gumaog pa kami nagpupunta dati.
Kasabay nito, pinangunahan ng City Health Office katuwang ang mga barangay health workers ang pamamahagi ng libreng gamot, bitamina at libreng konsultasyon sa pamamagitan ng programa ni Congresswoman Florida P. Robes na Alagang Ate Rida, Ramdam na Kalusugan Medical Mission para sa higit isang libong residente ng Barangay Tungkong Mangga.
Malaking halaga po sa akin. Kasi tulad ko, wala naman po akong hanap buhay. Umaasa lang ako sa mga anak ko. Eh, nahiya rin po ako sa aking mga anak kasi may mga pamilya po sila. May mga anak na nag-aaral. Kaya nahihiya po ako. Kaya yun po, umaasa lang din po ako sa tulong ng Panginoon na kung sino magbibigay sa akin.
Napakainam po, simula po nung napunta kami rito, buwan-buwan nagkakaroon ng gano'n, yung bigayan ng gamot dito sa Barangay Tungkong Mangga. Nakakatulong po yung pag-iinom, yung pag-maintenance po sa araw-araw po na pag-iinom namin. O, hindi na po gagastos, hindi na magagaling sa bulsa kasi may libreng gamot na. Maraming maraming salamat po, Mayor, Ate Kong, sa inyo pong ayun, pagbibigay po ng uh, medical assistant po para sa amin may mga nararamdaman.
Ang kabi-kabilang programa at proyekto na naisasakatuparan sa lungsod sa pangunguna ng magkatuwang serbisyo Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes ay patunay lamang na katuwang lagi ng bawat barangay ang pamahalaang lungsod sa paghahatid ng mas epektibong serbisyo at asensong ramdam ng bawat pamilyang San Joseño.
Natutuwa naman ako sa inyo dahil at least by this time, ito na yung humiling gamutan para sa mga taga-Tungko. At uh, lalo pa natin pagagandahin itong paligid ng ating barangay. Kasi
Kay tagal po natin pinangarap ang mini sports complex na ito. Mini, stadium, mini sports complex kasi magagamit ng kabataan, magagamit ng barangay, at higit sa lahat, ang ating mga senior citizen na lagi nagtitipon-tipon at napakaaga sa lahat ng oras. Tama po ba? Ngayon, sabi ko po kay Mayor Arthur, Dads, hanap tayo ng pondo. Sabi niya sa akin, oo, humanap ka kasi iba pag napagawa natin ang Tungkong Mangga. Kasi dito tayo nagmula.
Para sa Balitang San Joseño, ako si R M Oblianda, Public Information Office.
Thank you for watching! Para sa napapanahong balita at impormasyon, tumutok lang sa City of San Jose del Monte Public Information Office Facebook page at iba pang mga official social media pages ng City Government. Para naman maging updated sa mga aktibidad ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, i-follow ang kanilang mga official Facebook pages, TikTok at YouTube accounts. Check nyo na rin ang ating website, c s j d m dot gov dot p h. At syempre, huwag din kakalimutang mag-like, comment at share ng ating mga contents. Maraming salamat, Arya San Joseño.